Nung tinulungan ka, gumanda buhay mo, umayos. Ngayong di ka makabayad, hindi ka humaharap, blinak mo pa, wala kang kwentang tao nun. Tapos gusto mo magnegosyo? Ang utang, hindi nyo kailangan bayaran ng buo. Kala nyo kasi, hindi nyo kayang bayaran ng utang nyo. Kaya nga kayo nagkautang kasi hindi nyo mabayaran eh, di ba? Wag nyo planuhin na mabayaran nyo yan ng buo. Planuhin nyo na humarap at makipag-usap ano lang ang kaya nyo. Malaki po ang pinagkaiba nun. Malaki ang pinagkaiba na ayaw nyong humarap kasi wala kayong pambayad. Humarap kayo kasi wala nga kayong pambayad. Nung kayo'y nangungutang, tinulungan kayo. Tapos ngayong hindi kayo makabayad, binibigyan nyo ng stress yung inutangan nyo. Mali naman yata yun. Napakawalang kwentang tao nyo naman nun. Hindi po hiya yan. Pagiging taranta, pagiging gago po yun. Ang bait nyo. Kaya hindi kayo humaharap sa pinagkakautangan nyo kasi nahihiya kayo. Hindi po kahihiyan yan. Kagaguhan po yun yung ginagawa nyo. Magkaiba yun. Kala nyo bait nyo eh. Bait. Iba yung mabait sa hindi maayos na tao. Nahihiya kayo, nahihiya. Nahihiya kayo humarap. Hindi kabaitan yung pagiging mahiyain. Hindi kayo mahiyain nun. Wala kayong kwentang tao nun. Hindi kayo mahiyain. Kinukubli nyo sa nahiya kasi ako humarap sa pinagkakautangan ko. Hindi ka nahihiya. Gago ka. Yun ang totoo. Hindi ka nahihiya. Hindi pwede. Wala kang kredibilidad eh. Sana naunawaan nyo yun. Nakikinig kayo sa akin para umayos ang mga negosyo natin, di ba? Tapos dyan sa sitwasyon nyo ngayon, hindi nyo maayos, wala kayong mapupuntahan. Kahit anong dasal nyo, kahit anong aral nyo, pagwasak ang pangalan nyo, pagtakbuhin kayo, hindi ka makakalayo sa laban ng pagnenegosyo. Ito, may magandang comment. Sabi ni Kasosyong Jeje, "Sir, paano ko po kaya mababayaran ng utang ko?" Magandang tanong. Sino makakasagot? Paano nyo mababayaran ng utang nyo? Pwede nyo ba yung comment dyan? Paano? Paano bayaran ng utang? Oy, shoutout kay Ma'am Rochelle, nanonood. Paano bayaran ng utang? Tangina, utang nyo, sa akin nyo tinatanong paano nyo babayaran? Kung tinatanong nyo ako, kung saan manggagaling yung pambayad nyo, hindi ko masasagot yan. Pero masasabi ko kung paano nyo mauumpisahan. <laughs> Ang utang daw niya sa Maya at GCash. Nak ng tinapa, baka 5K lang yan, 10K lang yan. Hindi yan yung utang na sinasabi ko. Ang sinasabi kong utang, 100,000, 100,000, 500,000, 1 million, 2 million, 5 million, 10 million na utang. Baka hindi tayo nagkakaintindihan. Kung ang utang nyo 5K, tumayo ka tuwing umaga, magbalat kayo ng buto, mababayaran nyo yung 5K. Putang ina naman, 5K na lang utang nyo, pinoproblema nyo pa? Yung problema nyo sa GCash, anak ng tinapa, barya lang yan. Hindi yan yung sinasabi kong utang. Ang sinasabi kong utang, yung talagang kahit ibenta mo yung lahat ng ari-arian mo, hindi mo pa rin mabayaran. GCash, magkano pinakamalaking mautang mo dyan? Hanggang 125K lang. Pag talaga nagpapaikot ka pa ng malaking pera doon, ha, sagad na yung 125K. At pupusta ako, hindi kayo maabot doon. <laughs> 5K lang yan. Tangina naman nyo!
5K na lang pinoproblema nyo pa? Tinatanong nyo pa dito sa akin? Usapan dito, milyon-milyon na. Hindi 5K. Hindi usapang barya dito. Hindi usapang barya. Yang 5K na yan, magbanat kayo ng buto, bayad dyan, 3 araw lang. Nang teteng kayo. 5K na. Kaya nyo na yan. 5K na lang yan. Huwag nyo na ibigay sa akin yung problema naman. Sa inyo na yan. Problema nyo na yan. Huwag nyo na ipasa sa akin kung paano nyo babayaran. Ang sinusolusyonan natin dito, yung milyon ng utang. 500,000, 2 milyon, yan. Kung may utang kayong 5K, di nyo babayaran, tamad kayo, yun lang yun. Pasensya na kung merong nagkasakit kayo, ha. Iba yun, ha. Puta, huwag nyo naman ibahin. Usapan, kung nagkasakit kayo, nabundol kayo, hindi kayo makailaka, ibang usapan yun. Pero kung nakikinig ka sa akin at maayos ka, tamad ka na lang, kaya hindi ka makabayad ng 5K, 10K na yan. Kahit 50K, kaya-kaya nyo na yan. Milyon na usapan dito, pabilyon na nga tayo. <laughs> Half day lang yan pa. Tama, tama. Pasensya na, ha. Hindi ko sa minamaliit kayo, ha. 5 taon na grupo natin. Pero baka bago si kasosyo eh, no? 5 taon na grupo natin. Lagi niyong isipin, ang pinaghihimutok ko ay pangmalalaking negosyo na, pangmalakihan na mga kasosyo. Hindi na tayo barya. Hindi na barya ha, usapan natin dito ha. Baka mainis ako masyado, maitanong ko na, ano bang Gcash mo kasosyo? Papasahan na kita. Pero di ko naman kayo natulungan doon, di ba? Hindi ko naman kayo natulungan doon. Naging tamad pa rin kayo kahit bayaran natin ngayon yan. Paano magbayad ng utang? O, sumagot sila kasosyong Limuel, sila kasosyong Lauris. Paano makabayad ng utang? Step 1, desisyonan mo na gusto mong bayaran. Nakakatawa, di ba? Hanggat hindi mo dinidesisyonan na babayaran mo yung utang mo, hindi ka makakaisip ng paraan. Step 1 yon. Step 2, kausapin mo yung pinagkakautangan mo na palayain ka ng isang taon. Nasa Biblia rin yan. Nasa Bible po yan. Makipag-usap ka na palayain ka. Bigyan ka mo ng isang taon ng kapayapaan na hindi magbayad, na hindi ka niya sisingilin, na kahit magkasalubong kayo, eh peace kayo. Peace kayo. Kaya di kayo makabayad ng utang kasi ang utak nyo busy pag gising nyo hanggang matulog kayo kung paano kayo magtatago. Hanggat may utang ka na tinatakbuhan, nasasayang yung brain powers mo kakaisip kung paano ka makakapagtago. Pag may kumatok sa inyo, piling mo yung pinagkakautangan mo. Pag may tumawag sa'yo, piling mo yung pinagkakautangan mo. Pag may nag-text sa'yo, piling mo yung pinagkakautangan mo. Paano ka magkakaroon ng kapayapaan, ng creativity na maisip yung dapat mong gawin para kumita ng pera? Hindi ka magkakaroon nun. Bakit? Wala kang kapayapaan eh. Kahit may utang ka, magkakaroon ka ng kapayapaan. Humingi ka ng kalayaan. Makipag-usap kayo. Hindi pag nakipag-usap, magbabayad ka na kagad. Eh wala kang pambayad. Ang hingin mo, palayain ka. Bigyan ka ng kalayaan for 1 year. Sigurado mapipigure out mo na yun. At papayag yun. Basta humarap ka. Eh wala ka naman pambayad. Anong magagawa ng pinagkakautangan mo? Eh anong magagawa ng pinagkakautangan mo? Eh wala kang pambayad. Humarap ka, makipag-usap. Humingi ka ng kapayapaan na for 1 whole year, Hindi ka makakabayad. Pero after nun, maghuhulog ka na. Talagang walang-wala ka lang ngayon. Papayag yon. So pag pumayag, congratulations. Malaya ka na. Pero isang taong ka lang malaya. 1 year ka lang free. Kasi after 1 year, kailangan mo na magbayad. Ngayong etong newly found peace mo, dahil payapa ka na, na wala nang kakatok sa'yo, walang tatawag, kahit sino makasalubong mo, taas ang noo mo. Mahahanap mo na yung paraan para kumita ng pera. Alam niyo yung utang? Gamitin niyo yung inspirasyon para kumita ng pera. Hindi yung madadamage kayo na mapaparalyze kayo sa pagkita lalo ng pera. May utang ka na nga eh. Ayaw mo pang kumilos. Ngayong may utang ka, gamitin mong inspirasyon yun para ma-figure out kung paano ka makakabayad. Yun nga lang prerequisite, kailangan mo munang humingi ng kapayapaan sa pinagkakautangan mo. Kasi pag wala kang kapayapaan, tatago-tago ka dyan, baliktad ang pangalan mo, nakatago mukha mo, hindi ka makaka-execute ng negosyo. Maniwala kayo sa akin. Gamitin yung inspirasyon ng utang nyo na kailangan nyo babayaran for a year, for 1 year, para ma-figure out yung venture nyo. Hindi kayo matutulog ng maayos, hindi kayo magbubulakbol, kasi kailangan nyo ma-figure out yung pagkita ng pera. Etong kinaganda niyan. Pag nabayaran mo yung utang mo, yung paraan mo, paano mo kinita yung pera, sa'yo na yun. May pagkakakitaan ka na. Nakukuha nyo ba yung blessing? Pag nasolusyonan mo yung utang mo, may utang ka, gawin mo lahat para mabayaran yun. Kasi yung paraan mo para mabayaran yun, yun ang hindi mawawala sa'yo. Kasi na-figure out mo paano kumita ng pera para mabayaran yun. Eh nabayaran mo. Ngayon may natitira sa'yo. Yung pamamaraan mo para kumita ng pera. E di ikaw na panalo. Kaso kung takbo ka ng takbo, paano ka makakahanap ng paraan para kumita ng pera? Ang ending, lubog na lubog ka lalo. Eto sabi ni Kasosyong Sai Lopez, sino po magpapautang sa akin dito para ma-motivate ako pag may utang? Alam nyo, ginagawa nyo katatawanan yung ganyan eh. Sa inyo, Kasosyong Sai Lopez, di ba nag-post kayo ng ganyan? Sino magpapautang sa akin dito para ma-motivate ako? Sa totoo lang, hindi naman pangit yan, yung ginagawa nyo, Kasosyong Sai Lopez. Pero ito ang katotohanan, Kasosyong Sail. Hindi ko dinadown si Kasosyong Sail, ha. Sino magpapautang sa'yo dito, Kasosyong Sail? Sa palagay nyo, sino magpapautang sa'yo dito? Wala. Sino ba si Sail Lopez? Hindi kayo makakakuha. Yes, alam ko nagpapatawa lang si Kasosyong Sail, ha. Kasi hindi ko dinadown si Kasosyong Sail, ha. Alam ko nagpapatawa siya. Ang punto ko dito, walang masama mangutang. Walang masama sa sinabi ni Kasosyong Sail. Sino magpapautang sa akin dito? Ang tanong, sino nga bang magpapautang kay Kasosyong Sail Lopez? Baliktarin natin. Ako ang nag-post ng ganyan. Mga kasosyo, pautang, 1 million. Ako sigurado may magpapautang sa akin. Arvin Orubia ako eh. Pinaghirapan ko yung mukha ko na magkaroon ng kredibilidad. Pinaghirapan ko yung pangalan ko na magkaroon ng kredibilidad. Kaya pag ako nag-post kung sino magpapautang sa akin, may magpapautang sa akin. Yun ang sinasabi ko, ba't hindi nyo pwedeng itago ang mukha nyo at pangalan nyo? Kasi darating sa punto, mangangailangan kayo ng pera, hindi man sa atraso, pero sa opportunity. At hindi masamang mangutang sa mundo ng pagnenegosyo. Hindi ko dinadown si Kasosyong Sail, ha. Kasosyong Sail Lopez, I love you, ha. Salamat sa comment mo, nakuha ko yung punto. Alam ko nagpapatawa lang po si Kasosyong Sail. Hindi ko pinapagalitan si Kasosyong Sail. Ang pinupunto ko, Yung una kong puntos na huwag niyong baliktarin ang pangalan niyo, huwag niyo itago ang mukha niyo, kasi sa panahon na maghahanap kayo ng mag-invest sa inyo o mauutangan, may kredibilidad ang mukha niyo. Hindi ako galit kay Kasosyong Sail, kasosyo yan, si Kasosyong Sail Lopez, nagpapatawa lang siya. Pero ngaway makuha niyo yung punto. Kaya kailangan hindi niyo itago ang mukha niyo at ang pangalan niyo. Hindi babali-baliktad. Dahil pag nag-post kayo ng kung sino pwede magpautang sa inyo, baka may mag-comment, magbayad ka muna ng utang mo. O, patay ka dyan. <laughs> Patay kayo dyan. Kaya ang labanan ngayon, kredibilidad ng muka at ng pangalan. Kaya kung gusto nyo itago yan, wag na kayong magnegosyo. Hindi kayo makakalipad. Utang man yan o investment, pangalan at muka ang puhunan. Hanggat wala kang nilolokong tao, walang nakakahiya dyan. Kasama sa laro yan. Credible. Pagiging credible. Yan. Nagpapatawa lang si Kasosyong Sai Lopez sa mga kasosyo. Kasosyo yan, kasosyo. 5 years silent kasosyo, now lang nakapag-comment sa'yo. O at least napansin ko si Kasosyong Sai Lopez. Nagpatawa lang siya, nagpatawa. Kinuha ko lang yung comment niya para makakuha yung punto natin. Kung bakit nga ba, hindi dapat baliktad ang name nyo at ang inyong mga profile picture, dapat totoong mga picture nyo. Dahil sa kredibilidad na yon. Ayos mga kasosyo. Paano makabayad ng utang? Number 1, magdesisyon ka na magbabayad ka. At number 2, kausapin mo yung pinagkakutangan mo na bigyan ka ng isang taon ng kapayapaan. At yung isang taon na yon, gawin mo lahat para ma-figure out na kumita ng pera. Gamit yung motibasyon na yon na kailangan mo makabayad at yung kapayapaan na binigay sa'yo nung pinagkakautangan mo, yun na ang bago mong energy. <laughs> Tawa ko din sa Gcash. <laughs> Gcash Maya yung utang niya. Ay, ang barya. Hindi natin pinoproblema yan. Alam niyo paano babayaran yung 5K? Eto na naman tayo eh. Abay, utang kayong 5K. May utang kayong 10K. Nak ng tinapa. Nanonood kayo ng live ko, di ba? Manood kayo ng YouTube. Ha? Manood kayo ng YouTube. Search nyo doon, how to make biko. I-search mo sa YouTube, how to make biko. Kakanin. Search nyo doon. Ngayon, pag napanood nyo na, sigurado ako, kaya mo nang gawin yun. Biko na lang yan. Hindi mo kailangan maging chef dyan. Biko na lang yan. Kahit matabang yan, may bibili niyan. O, di kaya mo nang gumawa ng biko. O ngayon, mag-post ka sa Facebook mo. O kaya, chat mo lahat ng kaibigan mo. Sabihin mo, bebenta mo sila ng buko, parang awa ng biko. Parang awa nyo na, bumili kayo. Eh di papayag yun. O sige, may 10 diyang papayag. Sa dami mong kaibigan, may 10 bibili. Di ka naman nangungutang. Nagbebenta ka ng biko. Chat mo lahat ng friends mo sa Facebook. 1,000 mahigit yan. Hindi ka ba makabenta ng 10? Pwera na lang kung napakagago mong tao, wala talagang bibili sa'yo. O makabenta ka 10. O meron ka ng 5K nun, sigurado. O gawa ka na ng biko. Deliver mo, ulitin mo yon. Lalabas yung pera mo. May 5K ka ng pambayad. Ganun kadaling kumita ng pera. Kung handa lang kayong trumabaho. Sabihin nyo, wala akong alam gawin. O, yun na nga, oh. Mag-search ka sa YouTube, paano gumawa ng biko. Baka yan pa ikamilyonaryo mo. Kayo, nakatunga nga kayo dyan eh. O, gagawa na daw si Ma'am Rochelle. Ma'am Rochelle, ako, bibili kagad ako niyan. Si Ma'am Rochelle yan eh. HR ko yan eh. Yan si Ma'am Rochelle, ganyan talaga pangalan niya. Kasi talagang private ang buhay niyan. <laughs> Talagang private buhay niyan. Sa daming galit na empleyado dyan, kailangan talaga iba pangalan niyan ni Ma'am Rochelle. HR ko yan eh. Kung gaano kadami yung galit sa akin, doble sa kanya. Kasi siya umarap eh.
<laughs> Kaya mahal na mahal ko yan si Ma'am Richelle. Pinagtatanggol ako niyan sa lahat ng galit sa akin. Kaya hindi kayo makakaubra. Kay Ma'am Richelle lang kayo, hindi na kayo makakalagpas. <laughs> O, shoutout kila kasosyong Helder Kapan. Si Ma'am Richelle, kaya baliktad pangalan niyan, ha? Sa dami ng empleyadong pinagalitan niyan, talagang baliktad <laughs> talaga pangalan niyan. Kung ganyan kayo, ha? Talagang babaliktad rin yung pangalan nyo. Si Ma'am Richelle kasi, talagang HR personnel yan. Sa dole yan. Ganyan kabangis yan. Kaya kahit ako ilang beses na dole, may HR ako. Wala akong ginagawang mali. May HR pa ako, hindi kayo ubra sa akin. Kaya ganyan ako katapang. Pag wala si Ma'am Richelle sa akin, takot na ako. Eh, nandiyan si Ma'am Richelle, kaya tapang ko. <laughs>